Prayer blessing for the month of October. Natapos na po ang buwan ng Setyembre. Kumusta po ang naging buwan ng Setyembre ninyo? Ngayon pong panibagong buwan ng Oktubre, ano naman po kaya ang inyong ipinagdarasal? Bilang kanyang mga anak, huwag po tayong mahiyang lumapit sa ating Ama. Isang Ama na patuloy na gumagabay, nagbibigay ng lahat ng pangailangan ng kanyang mga anak. Habang tayo po ay nagdarasal, isipin po ninyo, ano ba ang aking hinihingi sa aking Amang nasa langit? Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Amang mapagmahal, Amang makapangyarihan, Amang maawain. Maraming salamat po dahil hindi niyo po kami pinabayaan sa nakalipas na buwan ng Setyembre. Naramdaman po namin ng mahigpit ang iyong yakap, pagkalinga at paggabay. Patawad po, Panginoon, kung kami po ay nagkasala, nadapa at nagkamali. Ngayong panibagong buwan ng Oktubre, Panginoon, hinihingi po namin ang ibayong lakas upang sundan ang iyong mga kautusan, ang iyong mga ipinapagawang mabuti sa amin. Panginoon, hinihingi po namin bigyan niyo po kami ng malusog na pangangatawan. Ilayo niyo po kami sa lahat ng uri ng sakit at karamdaman. Pinagdarasal po namin na nawa maging matagumpay ang lahat ng aming mga pinaplano para sa buwan ng Oktubre. Panginoon, sa lahat po ng nag-aaral, pagkalob niyo po ang banal na Espiritu upang biyayaan sila ng sapat na talino. Sa mga magbo-board exam at naghihintay po ng resulta ng kanilang pagsusulit, Panginoon, ang tagumpay nawa ay mapasa kanila. Pinagdarasal po namin lahat ang mga nangangailangan ng trabaho. Pagkalob niyo po sa kanila ang isang marangal na trabaho na tutustos sa kanilang pangangailangan sa araw-araw. Pinagdarasal po namin ang aming mga magulang. Nawa ipagkalob niyo po ang lahat ng kanilang hinihingi sa iyo. Para sa gano'y ang tuwa sa kanilang puso at labi ay aming makita at maranasan habang sila ay malakas pa at nabubuhay pa. Pinagdarasal po namin lahat ng mga nasa gobyerno. Panginoon, ipagkalob niyo po ang banal na Espiritu upang sila ay maging tapat at matatag sa paggawa ng tama. Maranasan po nawa namin ang tunay na pagkakaisa, pagbabago at kapayapaan. At makita nawa namin ang tunay na malasakit para sa mga mahihirap, mga isinasantabi ng lipunan at sa mga taong may higit na pangangailangan.
Pinagdarasal po namin, Panginoon, biyayaan niyo rin po kami ng kapayapaan sa aming puso at kaisipan upang maging matagumpay ang aming paglalakbay ngayong panibagong buwan ng Oktubre. Kayo na po ang bahala sa amin, Panginoon, sa ngalan ni Jesus na aming Panginoon. Amen. Ngayon, sa katahimikan ng ating mga puso, ipagdasal po natin sa Panginoon ang lahat ng ating intensyon para sa buwan ng Oktubre. Sa ngalan ng Ama, ng Anak at ng Espiritu Santo. Amen. Ano po ang inyong pinagdasal para sa buwan ng Oktubre? Comment nyo lamang po ito sa comment section below at sabay-sabay po natin itong ipagdasal. Don't forget to like this video and share it with your family and friends. Ang Panalangin Bago Matulog ay may sariling Facebook page na po. Huwag niyo pong kakalimutang mag-like at mag-follow dito and do not forget to subscribe to our YouTube channel. I-click niyo lamang po ang link na nasa description ng video ito o kaya naman po just search Father Fiel Pareja. God bless you po.